Ang tela at ang mananahi.
Noong unang panahon, sa isang maliit na bayan ng Bustos, may isang poging mananahi na nagngangalang DADEN. Siya ay kilala sa buong bayan dahil sa kanyang kahusayan sa pagtahi ng mga damit at tela. Ang kanyang mga kamay ay may mahika at ang kanyang mga tahi ay parang sinigurado ng mga Diyos. Isang araw, dumating sa bayan ang isang grupo ng mga mangangalakal mula sa malayong lugar. Sila ay may dalang mga bagong tela na hindi pa nakikita ng mga tagabayan ng Bustos. Ang mga tela ay may iba't ibang kulay at disenyo at ang mga ito ay nakakaakit sa mga mata ng mga tao. Si Feeling Poging DADEN ay nakakita ng isang tela na may napakagandang disenyo ng mga bulaklak at dahon. Ang tela ay may malambot na pakiramdam at may kakaibang kinang. Siya ay agad na na-in love sa tela at nagpasya na bilhin ito upang gawin itong isang magandang damit para sa kanyang jowa-jowaan. Nang makuha niya ang tela, si Feelingerong Poging DADEN ay agad na nagsimula sa pagdidisenyo ng damit. Siya ay nag-isip ng mahabang panahon tungkol sa disenyo at estilo ng damit. Pagkatapos ng ilang araw, siya ay nakapagdisenyo ng isang damit na may napakagandang estilo at disenyo. Nang matapos na ang damit, si Poging DADEN ay agad na ibinigay ito sa kanyang jowa-jowaan na si Zoraida. Ang Zoraida naman abay tuwang-tuwa dahil napakaganda at napakaastig daw ng pagkakagawa sa damit. At ang mga tao sa bayan ay nagulat sa ganda ng damit. Mula noon, ang damit na gawa ni Poging DADEN ay naging tanyag sa buong bayan at ang mga tao ay dumadalaw sa kanya upang magpagawa ng mga damit. Ang tela at ang mananahi ay nagtutulungan upang lumikha ng isang magandang damit na nagbibigay ng kasiyahan sa mga taong nakikita ito. Ang kwento ni DADEN at ng tela ay patunay na ang pagtutulungan ng mga materyales at ng mga taong may kasanayan ay maaaring lumikha ng mga bagay na maganda at makabuluhan.